So yun po talaga mga kabakyard ang problema, no, pagka yung manok natin nakainom ng tubig na nababad na sa init ng araw. Pag nainom nila yun mga kabakyard, asahan niya kinabukasan nagkakaroon sila ng halak, kung hindi halak, sipon mga kabakyard. So 3 araw ko mga kabakyard na gagawin ito sa kanila mga kabakyard, no. Maghapon talaga yan, babad sila ng antibacterial. Ang kagandahan niya mga kabakyard kasi nga inuna natin yung pagkain nila. Ngayon uhaw na uhaw sila. So marami silang may inom na gamot mga kabakyard pagka ganun. So hello mga kabakyard, welcome po muli dito sa ating channel, ano, GB Backyard. So sa video natin ngayong araw mga kabakyard, magbibigay ako ngayon mga kabakyard ng antibacterial sa aking mga alagang manok mga kabakyard, kasi ilan sa mga sisiw ko mga kabakyard ay nadetect ko na mayroong silang mga sipon. So bibigyan ko sila ngayon ng mga kabakyard ng paunang lunas. So ito palang hawak ko mga kabakyard ay sarili ko ng pala ito mga kabakyard, you know? Machine white kelso ito. Ayan. Sa nakapanood ng mga video natin noon, nag-acquired tayo ng puti na manok. So ito na yung mga lahi noon mga kabakyard. Ayan. So ito naman ginagawa natin itong palahian dahil mataas. Ayan, mataas ito mga kabakyard. Pang-cross natin ito doon sa mga inahin natin na mababa. Bago natin umpisahan mga kabakyard na magbigay ng antibacterial sa aking mga alagang manok, so papakainin muna natin sila mga kabakyard at siguradong gutom na yan sila. Tapos mamaya mga kabakyard, yung aking isang 3 months old na manok, meron din sipon mga kabakyard. So bibigyan ko rin siya ng paunang lunas din mga kabakyard din, no, naka-plate. So mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung mga gamot na ginagamit ko mga kabakyard. So ngayon, magpapakain lang muna tayo ng manok mga kabakyard para nang sa ganun ay mabigyan na natin sila ng gamot yung ibang may sakit. Ayun. So ibababa na natin mga kabakyard. Ayan. So ito pala mga kabakyard yung aking broodcock ko mga kabakyard. Ayan. Mabilis ito mga kabakyard. So bago ako kasi nagbibigay ng pagkain mga kabakyard, talagang hinihimas ko muna yung aking mga alaga. Yan, kung may uminto ba sa kanilang katawan. Doon kasi ako nagbabase mga kabakyard kung maganda ba yung patuka na mga pagkain nila na nabili ko. Dahil pag hinipo natin yung alaga natin mga kabakyard, sigurado ano yan mga kabakyard, yung buong buo yung katawan mga kabakyard. Tapang. Ito mga kabakyard, no, papakita ko lang muna sa inyo.
Ito siya mga kabakyard, yung aking 3 buwan na manok. Ayan, malaki na siya mga kabakyard oh. Kaso problema nito mga kabakyard ay may sipon siya. Kaya bibigyan natin mamaya ng gamot ito mga kabakyard. So malaki na mga kabakyard oh, 3 buwan pa lang ito. Sinipon lang oh. Yan, pinagala ko kasi ito kahapon. Kaya nagkasipon. Nakainom siguro ito mga kabakyard ng mga tubig sa ulan na naka-stock tapos nainitan. Kaya ganun. So yun po talaga mga kabakyard ang problema, no, pagka yung manok natin nakainom ng tubig na nababad na sa init ng araw. Pag nainom nila yun mga kabakyard, asahan niya kinabukasan nagkakaroon sila ng halak, kung hindi halak, sipon mga kabakyard. Ayan. So yun. So ngayon mga kabakyard, magpapakain muna tayo ng ating mga sisiw, no? So mamaya bibigyan din natin sila ng antibacterial mga kabakyard. Dahil ilan sa kanila mga kabakyard ay mayroon ding mga nadidetect ako na sipon. Saka yung iba papikit-pikit yung mata mga kabakyard. So alam na yon pagka ganun mga kabakyard. So papakainin muna natin sila. So isa't kalahati lang mga kabakyard. Ganun pa rin mga kabakyard, no, yung ating pakain dito sa umuot na yung ulo. Yan. Nakalbo na yung likod nito. Kinain siguro. Pero parang babae ito. Ito, tandang to. Tsaka ito, tatlong tandang lang siguro yan. Yan. High action. Sito Alberto line yan. Yan, yan na. Bago ire. Parang gutom na to ah. Malalaki ito ngayon ang pagkain nila. So ito mga kabakyard, oh. Ang kulit. Oh. Kulit eh. Yun. Kulit, matakaw. Nakakagkag. Makakagkag to yung isa na yan. So kulit. Ay, ano naman. So ito mga kabakyard, yung ating ano, Tasmanian Black. Malakas din kumain yan. Yan, malaki-laki na rin mga kabakyard. Malapit na nating i-cord yung mga yan. So ayun mga kabakyard, nabigyan na natin ng pagkain yung aking mga nakatangkal. So dito naman tayo ngayon mga kabakyard sa nakatali at mga nakagala. So ayan.
Ngayon, meron pa doon ay
Tapong. <laughs>
Ang kaagaw na pag...
Yan ba yun? Yan yun?
Yan yan dati.
Yung ako yung nagpakain? Ah, ulit-ulit ah.
Ay!
Ang agaw na.
So ngayon mga kabakyard, bibigyan natin ng pagkain yung akin naman ditong mga 2 months old. So pinagsama ko na mga kabakyard yung aking 2 months old na babae at saka tandang. Kasi mga kabakyard ay kinulang ako sa lagayan. Yung kasi nandun na month old natin, binaba ko na rin dito mga kabakyard para sanay na sila sa lupa. Yan, tapos pinagsama na natin yung mga babae doon, sinama na natin dito. So pakainin natin mga kabakyard. Sigutom na to mga to. Sigurado.
Oh, nalagyan na ng ano. Ah, ah.
Sabi nga akit eh. Gutom na mga kabakyard. Ayan. Gutom na sila. Oh, ganda tingnan pagka ganyan. So ayan sila mga kabakyard. Ayan. So ilan dito mga kabakyard ay meron ding sipon. Gawa nung kahapon kasi hindi ko napansin, may mga yung mga babae pala mga kabakyard, may sipon yung iba. Eh naihalo ko dito. Kaya ngayon mga kabakyard, bibigyan natin sila ng ano, paunang lunas. So bara natin ng antibacterial. Ayan ito, ang laki oh. 2 buwan. Ito, tandang rin to. Ayan. Malalaki na, marami ang babae mga kabakyard. Marami ang babae. Balak ko nga sana ikal to mga kabakyard, yung mga babae na to. So ayan. Kasi mas marami pa yung babae kaysa ano, tandang.
Ngayon mga kabakyard ay timplahin ko na mga kabakyard yung antibacterial na ibibigay ko sa aking mga alagang sisiw mga kabakyard. So ang gamit ko pala ngayon mga kabakyard ay Premoxil powder mga kabakyard, no. So napakadali lang po nitong gamitin mga kabakyard. Ihalo lang po natin ito sa yung isang sachet mga kabakyard na 5 grams, ihalo lang po natin sa isang galon tubig. Pero nasa inyo pa rin po yun mga kabakyard kung isang galon talaga yung lalagyan nyo nito mga kabakyard. Sa akin kasi mga kabakyard ay konti lang mga kabakyard. Yan, kalahati lang. Kalahati lang mga kabakyard yung aking ilalagay na tubig. Yan, diba? Ano ko ito mga kabakyard, papainom ko dito sa aking mga 2 months old na ano, manok. Saka meron din tayong month old doon na may mga masasama din ang pakiramdam. Sa pabago-bagong klima mga kabakyard, singaw ng lupa, mainit. Mainit ang panahon bago biglang ulan. Kaya ganun mga kabakyard, no. So ganun pa man, magbibigay kagad tayo ng ano sa kanila, paunang lunas para hindi na lumala. Yan, ito okay na ito mga kabakyard, goods na ito. Ito mga kabakyard, pinuno ko talaga ito sa kanila dito kasi nga marami sila dito mga kabakyard. Ayan. Marami yan sila iinom. Yan, inom na dun. Ayan, uminom na sila mga kabakyard. So, iilan kasi dyan may sipon mga kabakyard, yung mga babae. Galing dun sa kabila, nilipat ko dito. Ayan. So, 3 araw ko mga kabakyard na gagawin ito sa kanila mga kabakyard, no? Maghapon talaga yan, babad sila ng antibacterial. Ito mga kabakyard, dito yan sa ating ano, parang mahina na rin yung puti natin doon na yun. Yan, mahigit uminom na sila kagad. Ayan.
Basagan nila yung pagkain nila, oh. Halatang gutom. Yan. Ang kagandahan niya mga kabakyard kasi nga inuna natin yung pagkain nila. Ngayon uhaw na uhaw sila. So marami silang may inom na gamot mga kabakyard pagka ganun. Yung ating technique mga kabakyard. Yan. Bago ito oh. Linis, ang linis ng kanilang kainan mga kabakyard oh. Wala talagang latak. Ganon sila kalakas kumain. Yan, bago bibigyan natin ngayon. Wala na tuloy.
Nakatingin sila sa camera.
Talagang kulit. Uminom na kayo dyan. Ayan, ang kulit nila mga kabakyard. Isang kaplit mga kabakyard na Doxylac. Ayan mga kabakyard, Doxylac 40. Ayan. So, ayun po yung paraan natin sa paggagamot mga kabakyard, no? So, ayan mga kabakyard, yung paraan ko sa paggamot mga kabakyard, no, ng aking alagang manok na may sipon. Ayan, so antabayanan yung update nito mga kabakyard ng ating alagang manok. Ayan. 3 hanggang 7 araw yung gamutan nito mga kabakyard, hanggang sa tumuyo yung kanyang sipon. Ayan. Medyo mataba-taba pa naman siya mga kabakyard at sure ako makaka-recover ito. Wag lang yung hindi na nakain mga kabakyard at namamayat na. Yun talaga, hindi na makaka-recover yun mga kabakyard pagka ganun. Ayan. So, dyan ka na muna. So, yun lang mga kabakyard yung maisishare ko na video sa inyo ngayon mga kabakyard, you know? Doon nga pala sa nagtatanong mga kabakyard, kung free ba yung parapol natin na BB Pullet mga kabakyard ay libre po yun mga kabakyard, no? So, ang hinihiling ko lang sa inyo, pag-share ng aking mga video mga kabakyard, you know? Yung mga mahilig mag-share sa aking mga video sa YouTube at saka sa Facebook. Doon tayo kukuha ng mga pangalan at isasali natin doon sa ating pre-raffle. Tapos bubunutin natin yung mga kabakyard. Ang mabubunot, siya po ang mananalo mga kabakyard. So yun lang po mga kabakyard. Maraming salamat po muli sa suporta nyo sa aking channel at God bless pa rin po sa ating lahat mga kabakyard.